Nalaman kong habang lumalaki ka, maraming beses kang nadadapa. Bumangon ka man ulit o hindi, magpapatuloy ang buhay, iikot ang mundo, mauubos ang oras. Mas mabuting mabigo sa paggawa ng isang bagay kesa magtagumpay sa paggawa ng wala. Alam mo ba na ang mga tumatakbong kabayo sa karera ay hindi alam kung bakit sila tumatakbo? Tumatakbo lang sila dahil sa sakit ng palo ng rider nila. Ang buhay natin ay isa ring karera at si God ang ating rider. Kaya kung nasasaktan ka, isipin mo na gusto ni God na manalo ka.